Doc,
Mm, ano po atin?
magandang hapon po. Ah, meron po ba kayo diyang pampatigas?
Ah, ano po bang klaseng pampatigas, kuya?
Yung pampatigas po dito sa baba.
Ah, bakit po? Hindi na po ba tumitigas?
Tumitigas naman po, kaso po eh, darating na po yung misis ko eh. Galing abroad eh, tatlong taon po siya ron eh.
Mm.
Siyempre po eh, bakbakan niya maganda. Kaya gusto ko sana laging ready.
Ah, meron ako dito. Teka. Ito.
Ano po ba yan?
Ayan. Barako.
Barako po.
Oo.
Effective po ba rin?
Oo, effective yan.
Wala po ba yung mas magaling dyan?
Ay, meron, meron.
Mas mahusay?
Teka, teka. Mas mahusay.
Ah,
Ito. Kabayo.
kabayo po eh.
Oo, malakas ang sipa niyan.
Sumisipa po re.
Oo.
Salamat, Dok. Eri po bagay na bagay sa akin.
Yan ang kailangan mo.
Eri po, kailangan ko.
Mm-mm. Sige.
Eh, sige po, Dok. At mm, parating na po yun eh.
Ah, sige.
Paghahandaan ko po muna.
Ah, sige po.
Sige po. Salamat, Dok.
Okay.
Twenty-four hours later.
Dok.
Oh, kuya, bumalik kaya. Mukhang nagamit mo lang mahusay yung binigay ko sa'yo yung gamot ah.
Yun nga po, Dok, ang problema pong malaki eh.
O, ano po problema, kuya?
Hindi po dumating yung misis ko eh.
Eh, paano po ginawa nyo?
Ginamitan ko na lang po ng Mariang Palad.
Naku po.
Eh, ang problema ko po nere, naglintos po yung kamay ko.
Mm?
Sobrang galing po ng kabayo na binigay niya sa akin.
Naku po, kuya. O sige, bibigyan na lang kitang gamot.
May gamot po ba kayo dyan?
Eto, inumin mo lang three times a day.
Bali dalawa po kasi eh.
Dalawa pa pala ginamit mo?
Sa alisiyan po, ganyan na yung datingan eh.
Naku po.
Ganyan po ang ginamit ko, ganyan. Eh, sobrang husay-husay yung binigay niya sa akin. Ang pinahirapan yung kamay ko.